Grabe ito, madaming magagalit dito, EB Lenten Special, ginaya lang daw sa isang noontime show. Pangalawang kwento ng Eat Bulaga Lenten Special, muling hinangaan. Ngayong Holy Tuesday nga, April 15, 2025, ay una na muna ngang napanood ang isa na namang nakaka-goosebumps na opening prod number ng ating Dabarkads na si Carren, kasama ang Los Cantantes de Manila. Na talaga namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens. At syempre, bago magsimula ang Lenten Special, ay muli namang nakasama ng Eat Bulaga ang kanilang mga sponsors dito. At ngayong Martes din nga, ay napanood na rin ang pangalawang kwento ng Lenten Special, na Libre ang Mangarap. Na kung saan ay kasama nga dito ang mga Dabarkads na sina Maine, Carren, Ryzza, Paulo, Pauline, at Ian Red. Pero, talaga namang umpisa pa nga lang ng kwento, ay nagustuhan na ito agad ng marami, lalo na't may konti itong comedy. Pero, marami ngang mga pagbabagong nangyari sa kwento, gaya ng biglang pagyaman nila Bubbles, at bigla din namang paghirap nila Ma'am Madam. Ganon na rin nga, ang mga naging pagbabago mismo kay Bubbles, matapos niyang patirahin sa kanilang bahay si Ma'am Madam, na dahilan nga ng pag-aaway at pag-alis ng kanyang mga pinsan sa bahay. Hanggang sa dahil nga sa investment scam ni Ma'am Madam, na pinasukan ni Bubbles, ay mabilis ngang naubos ang pera ni Bubbles sa bangko, na napanalunan nito sa lotto. At hindi nga nagtagal ay nagbenta na rin ito ng ilang mga gamit sa bahay. At pagkatapos ng 6 na buwan, ay muling nagbalik sa dati nilang bahay, at bumalik sa nakasanayan niyang buhay, na kung saan ay nagkaayos din sila ng kanyang mga pinsan sa huli.
At nahuli na rin si Ma'am Madam. Na kung saan, ay gaya noong Holy Monday, ay marami na naman tayong mga napulot na mga aral sa kwento na ito. At syempre hindi lang yan, dahil gaya din sa unang kwento na paano ba magpatawad, na una na rin nating napag-usapan, ay muli namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens ang isa na namang magandang kwento na ito ng Eat Bulaga Lenten Special, na Libre ang Mangarap. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, kahit ngayong Lenten season nga ng Eat Bulaga, ay hindi pa rin nawala ang ilang pambabash sa Eat Bulaga at mga Dabarkads, na nakasanayan na nga ng mga solid at legit Dabarkads. Pero, ang isa nga sa mga napansin ng inyong lingkod, ay ang dalawang comments na ito. Na mga ilang comments lang naman, na tila nang iinis lang ng mga legit Dabarkads at mga solid Dabarkads, na nanonood ng YouTube livestream ng Eat Bulaga Lenten Special. Sa katunayan nga, ay may isang nag-comment na rin ng ganito sa ating mismong channel noon, na sinasabing ginaya lang daw ng Eat Bulaga ang Lenten Drama Special sa isa pang noontime show. Na kung saan, ay mababasa pa nga dito ang mga taon na 2013 at 2014, na tila ginawang basehan sa sinabi niyang ito. Na totoo nga naman, na 2013 ang nagkaroon din ng Lenten Special ang Showtime noon, na tumagal ng hanggang 2017. At 2014 naman ang Eat Bulaga, nang nagbalik muli, take note, nang nagbalik muli sa paggawa ng kanilang Lenten Special. Na mukhang ito nga ang naging basehan nila para masabing ginaya lang daw ito ng Eat Bulaga sa isa pang noontime show. Pero, alam naman ng lahat, na hindi naman ito ginaya ng Eat Bulaga sa isang noontime show, gaya ng sinasabi nila. Dahil isa na itong tradisyon ng Eat Bulaga mula pa noon. Sa katunayan nga, ay matatandaang noong pang 1981, ay may Lenten Special na ang Eat Bulaga, hanggang noong taong 2008, na kung saan ay pagkatapos nga nito ay nagpahinga muna ang Eat Bulaga sa paggawa ng Lenten Special ng ilang taon. Pero, noong 2014 nga, ay muli nang nagbalik ang Eat Bulaga sa paggawa ng kanilang Lenten Special.
At nagtuloy-tuloy na nga hanggang noong 2019. At muli namang natigil ulit noong 2020 dahil sa pandemic, pero muli namang napanood noong 2024, sa bago nilang tahanan sa TV5. At ngayon ng 2025, ay isa na namang bagong kwento ang napanood sa EB Lenten Special, na syempre, ay muli na namang nagpaiyak sa mga manunood at mga netizens. Kaya naman, kung titignan nga, ay sabihin na nating nang iinis lang ang mga bashers na ito. Gaya ng isa pang comment na ito, na dahil nga sa Holy Week, ay makikitang bumaba naman talaga ang mga views, dahil mahigit 2 oras pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 72K ang dami ng mga nanonood dito. Pero, kung titignan nga sa kaparehong oras, ay may mahigit 20K naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime. Na kung titignan nga, ay kahit mababa ang views ng Eat Bulaga, ay makikitang mas mataas pa rin naman ito kung ikukumpara sa Showtime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?